Good morning! Happy Sunday! At kita-kits naman tayo, guys. Guys, ito yung gamit ko na sunscreen, S P F fifty. Galing to sa Pilipinas from Brilliant Skin. S P F thirty Sunscreen Gel Cream. Ayan. Maganda siya, guys. Malamig siya sa mukha. And it's S P F fifty. And then, medyo maputi siya. Pero yung puti niya, hindi naman siya. Uh, nabiblend naman siya. I like it so far. Uh, parang hindi. Gumamit ako nito nung nasa Pilipinas ako. Pero itong sa sachet, maganda siya. Super ganda ng... I just like it. I love it so much. Siguro bibili ako nito, guys. Paano ba magpadala sa Pilipinas nito? Pwede ba ito ipa-ano, guys? Ipa-post office? Kasi stricto ang post office eh. Ang mga liquids lang yata ang hindi pwede, no? Pero ito, moisturizer naman to. Hindi kaya mada- madamage or something? Ma-expose sa init. Na-try nyo ba, guys, na magpabagahe nito from Philippines? Let me know, guys. Dahil gustong-gusto ko talaga siya. Super blendable. Uh, medyo maputi siya kasi yung kulay niya is maputi. Pero hindi naman siya yung puting-puti ng kagaya ng ibang moisturizer na super patchy. Nabi-blend naman siya agad-agad. Uh, saka gusto ko yung consistency niya, guys. Ang hirap magsalita. Uh, bakit yung bibig ko ngayon parang super stiff? Yung consistency niya, guys, is super uh, good. Madali siyang i-blend. Madali siyang i-spread out sa, sa mukha. Kaya I wanna buy more of this. Siguro five of this. I like it. Super like it, guys. I'm not promoting this product, but based on my experience lang, guys. Maganda siya. Okay, guys. So, that's it lang. Wala akong makeup today. Just an S P F. Nag-moisturizer ako. S P F. And then, ay, pakita ko pala sa inyo ang buhok ko, guys. Pull ko ang buhok ko kagabi, guys. And, look at that. Ano? Ano ba siya? Parang, parang okay naman, no? Parang nag-V-shape lang. And then, may layers na siya. Extra layers. How does it look, guys? Sa likod. Kasi kinulot ko to kahapon. Eh. Puta. Tsaka pinutol ko siya. Nakulot. Dapat kasi magputol ng buhok is naka-straight yung buhok. Araw ng linggo. So, labadami ako ngayon, guys. Let's go to the kitchen.
Okay. Ah, buksan ko pa. Uy, ang labahin ko, guys. Nilabas ko, ayun. May dala kasi ako ng bottled water. Hello, kitchen. Good morning. Ito yung, ay nako, yung mga hugasan ko dyan, guys, from last night. Kasi nagluto ako ng dinner kahapon. Uh, matigas, matigas kasi yung ano, pinagprituhan ko ng manok. Kaya binabad ko siya sa tubig. I'm gonna have to clean that first, guys. I'm just gonna, kukunin ko, yung, ko lang yung laundry. I am making something for breakfast, guys. Just simple breakfast. Uh, sliced bread with, it's gonna be with eggs, sunny side up egg. So I have my brown eggs here. And then brown bread as well. This was from last week, guys. Ito pa yung bread na ginamit ko sa breakfast ko last week. Hindi pa siya naubos, pero papaubos na. Mga apat na lang ang natira. Kailangan na bumili, guys. And then, wala akong avocado eh. So, instead of using avocado, uh, itlog na lang para may protein tayo. And then, what else I'm gonna do today? Today is like, wait ah. Nag-workout ang asawa ko. Nandito lang ako sa bahay. Naglalaba. My washer is running. Um, yeah, manood lang ako siguro ng more vlog saglit while waiting for the clothes to get finished. Saglit, guys. Kailangan ko ng oil. Nakalimutan ko. Oh, teka muna. Iinitin ko lang muna ang bread kasi malamig siya galing sa ref. So, yes, guys. We'll see kung anong ganap ngayon. Pag, ah, pagkatapos niya mag-workout is diretso siya sa tindahan. Kailangan niya mag-grocery eh. Yung mga, may mga ano kami dito sa bahay na naubos na. And then, siguro pupunta sa beach. We'll see kung anong gagawin natin, guys. So, let's find something na pwedeng gawin mamaya. But meanwhile, init ko lang ang bread. Yan. Ang goal dito is, wag naman masyadong crunchy. I mean, para mainit lang talaga. Oh, siya nga pala, you know what, guys? Gagawa tayo ng, ng dessert. May nakita akong um, recipe online. It's very simple na dessert. Yun ang gawin natin. Mag-dessert pala tayo.
This is our sunny side up egg, guys. Oh, look at. Ganyan lang siya. Hindi siya buo, guys. But anyway, that's it. And then, let's put black pepper. Cover that. Voila! And then, for the coffee naman, guys, uh, ito lang regular coffee pods ang gagamitin ko. Nag-order si Paul. Next week pa sila darating. Which is, okay lang. Kuha muna ako ng aking cups. Ayan, guys, medyo papaubos na talaga sila, guys. Ito, isa na lang natira sa flavor na to, which is the El Salvador. And then, this is Colombia, Mexico up here. Uh, ito naman, ito yung mga ginagamit ko sa latte ko. Hindi na ako nakapag-latte eh. But for today, let's have Colombia, guys. Okay, that was from yesterday. And then here is my cup. And voila. Now let's go to the breakfast table, guys. Oh, it's so good. Ah, fruity. Tikman natin to, guys. Ah. Masarap naman to.
Good. Ito po ang sitwasyon natin dito ngayon, guys. Yan ay whites na kailangan kong isalang sa washing machine. Pero mamaya na yan, guys. Ngayon, darks muna ang nilabhan ko. At patapos na siya. Ayan, nag, ano, nag-spin and dry na siya, guys. So, pagkatapos niyan, i-dryer ko yan. And then, ilagay ko ang whites. Kararating lang ni Paul sa bahay, guys. What did you get? <laughs> He got fish. Oh, it's frozen.
But that ain't, that ain't. Look.
This one, this is, which one is this one? Oh, the snapper.
Snapper, see that? Yeah.
Oh my God! You got me coconut too. Oh, yummy. What else are in here?
That's nice.
Ah, here, energy drink and water. You, you know, I also need water. He got three bottles of zero sugar C four energy drink and another energy drink. He loves energy drink. So, yeah. And prituhin natin to.
Put that, put that in the refrigerator. It'll, it'll, it'll get defrosted.
And that's to. And then let's drink coconut water. Ang tagal ko nang, ang tagal ko nang hindi nakainom ng coconut water, guys. Bubuksan ko to mamaya. Iinumin ko. Uh, we can put this in the refrigerator for now. Yay! Mag-fried tayo ng isda
I'm gonna make them tomorrow.
tomorrow na. And he's gonna watch a game. A football game?
Sixers.
A basketball. Sixers. Uh, are we gonna go out today?
Yeah, after the game.
Where? Just the store?
Walmart.
Hello guys. Try kong gagawa ng dessert na recipe nakita ko online. Very simple lang yung ano niya, mga ingredients. Nandito naman, meron naman ako dito sa bahay. So, try ko siyang gamitin. Kaya lang wala akong air fryer, pero sa halip na air fryer, i-bake ko na lang siya. Pinamigay ko ng air fryer ko, guys, kasi ang tagal nang hindi ko ginamit. Tapos natakot na akong gumamit ng air fryer. Ayoko lang sabihin sa inyo bakit, pero uh, nag-research, i-research nyo na lang yung mga side effect na pwede makuha sa paggamit ng air fryer. Natakot kasi ako, kaya nag-stop na akong gumamit ng air fryer. So, pinamigay na lang namin. So, anyway, gagawa tayo ng dessert. Hindi pa ako nakagawa dito. I-try natin. So, ito yung mga ingredients. Gagamit daw tayo ng two eggs.
Ayan, meron naman ako dito apat na itlog. Dalawa niyan, gamitin natin. Kailangan din natin ng gatas. So, ito lang ang gatas na meron ako kasi pang coffee latte ko, ko to eh. And then, kailangan din natin ng asukal. Konting-konti na lang ang asukal ko, guys. Kailangan namin bumili. Tapos, meron din akong tinapay. So, ayan. Gawin natin siya. So, let's crack the eggs. Isang itlog. Our second egg. May nadalang siya, oh. Ngayon ay lalagyan natin ng gatas. I-eyeball ko lang talaga sila, guys. Ayan ang gatas. Ngayon, lagyan natin ng bread. Lalagay natin ng tinapay, guys. Lagay na natin ang isa pang tinapay. Ayan. Ayan, soak natin siya dito. Konting sugar pa. Konti lang, very little. Ayan siya, guys. Ayan. Preheating the oven. three hundred fifty. I-bake natin siya ng mga ten minutes. Tapos, i-check natin kung okay na ba. Ayan. Bake natin ng three fifty, guys. Oh, be careful. Ayan. So, magantay tayo ng ten minutes, guys. I-set ko yung timer ko for ten minutes. Kasi pag ako'y nagbe-bake, palagi kong nakalimutan yung oras, guys. So, magta-timer ako. I think luto na siya, guys. So, tatanggalin na natin. I-off ko lang ang oven. Time check, three thirty-nine na ng hapon. Aalis kami, mag-grocery daw. Tatanggalin ko na. Yun. It looks good.
That is the dessert na super dali at super easy lang niyang gawin. Now, let's find out mamaya pag lumamig na siya kung ano ang lasa niyan. Ayan. Yung iba, nilagyan nila ng ice cream. <coughs> Excuse me. Wala akong ice cream. May gelato ako na chocolate. I'm not sure kung uh, mag-complement, mag-complement ba ang lasa dito, guys. Pero iyan siya. Bigyan natin ng mga ten minutes. Tapos, uh, ayun, bumaba na siya, guys. Kanina, lubong-lubo siya. Ayun, nag-flat-flat na siya. Flat-flat. Bumaba na siya. Nagbihis na pala ako kasi pupunta kami sa grocery store. Ayun. Parang hindi na ako makapag-antay mamaya. Excited ako matikman siya. Sige lang. Oh, malambot. Pero hindi pa <laughs> pwede yan. Ano ba? <clears throat> Ah, naubo ako, guys. O, oras na para tikman natin <laughs> kasi aalis na talaga kami, guys. Nag-aantay na yung asawa ko. Naglagay ako ng earrings. So, ready na ako umalis, guys. Gusto ko lang tikman muna ito bago ako umalis. So, tikman natin. Ready? So, walang ice cream. Bread, milk, and eggs. At saka konting sugar. Yun lang ang nilagay natin dito. Ayan siya, guys. It looks so good though. In fairness naman. Mm, nalaglag. Lasang itlog. Nalalasahan ko ang itlog. Saka yung tinapay, dahil na-soak niya yung liquid na gatas at itlog, malambot siyang malambot. Mm. Try nito, guys. Masarap siya. Super simple lang. Try nyo. I'm gonna get croissant. We're at the store, guys. Hindi na ako makapag-vlog.
What's the expiration?
Pero I haven't checked the expiration. twentieth. Five days from now. Yeah, this will be, that will be maybe
Okay. See if they have any further back.
twenty-first.
I see one third
Yep. So many breads. Let's go. Are we done?
Want something over here?
No.
No, not today. I'm good. Kararating lang namin sa bahay. <laughs> Naka-sombrero pa eh. Meron pa ako neto. Saglit muna. Ilapag ko lang muna ang aking bag. Kakapasok lang talaga namin. Saglit lang, folks. Nag-grocery kami. Bili ng tubig. Oh, that's the distilled water. Kay Paul, salami.
Is it salt?
Cheese. You drop it.
No, there's something greasy there.
Oh, okay. Don't worry. I'll, I will wipe it. Mga ano lang. Ito lang guys, mga pangli panglinis to sa sahig. Tapos laundry sheets, dryer sheets. Bumili ako neto ng conditioner, deep conditioner. Kasi hindi na ako nakapaglagay ng deep conditioner sa aking buhok. Tapos ito, gusto ko itong mga maliliit lang kasi pag ayaw, pag hindi siya magustuhan ng buhok ko, hindi sayang. Ito Moroccan Mend Argan Oil. Sana maganda. Kasi ibang brand to eh. So hindi ako sigurado kung magustuhan ba to ng buhok ko. Tapos ito, lahat sila ibang brand. So yeah, let's try this. And then, ito mahilig ang asawa ko sa cheese. So slice niya yan. Tapos, papaubos na rin yung sugar ko. Tapos, ayan, tubig. Distilled water para sa aming maliit na fountain sa bahay. Tapos, bumili na rin ako ng para sa dinner ko, guys. Kasi mag-aalas sais y media na. Maliwanag lang dito kasi matagal mag-sunset. Pero, Server Nikki, sa Thai restaurant namin to in order. Nag-order ako ng Thai. Para hindi na ako magluluto. Pero kakain na ako kasi nagugutom na talaga ako. Are you gonna try the chicken?
No.
Maha, mataas pang araw dito kasi ano, sa pag summer kasi ganyan dito.
You see it.
<laughs> You're curious too. I'm curious. We never had this food before from that place.
Oh, it does look good though.
Wow! Ayan siya guys. Ito po ay chicken pad thai. So noodles with um, mung bean sprouts. Yung, ano man tawag sa atin ng beans ba? Tapos yeah, chicken, may green onions. Excited ako matry. Try natin. Kasi first time ko namin mag-order sa place na to. Hindi pa pala ako naghugas ng kamay. Maghugas muna ako ng kamay. Ayan, nakapaghugas na ako ng kamay. So, hindi po kakain ng asawa ko nito, guys. Kasi hindi to pwede sa kanya. Ket- keto diet pa siya, guys. So, ako lang ang kakain nito. So, ayan po siya. And then, kain po. Yan. Mm. Mm. Honey.
That was good.
This is the best, honey. It's very good.
Good.
Oh my God. It's like yakisoba with a lot of meat and vegetables and onions and eggs. Very good. Oh, excuse me. <clears throat> Yun ang pinakamasarap na pad thai na natikman ko guys dito sa Amerika. Ang sarap. Ito pala ay ang coconut water na binili ng asawa ko kanina. Binuksan ko siya. Ito tubig lang. Wala siyang laman kasi baby pa talaga siya. Wala pang laman. Tubig lang talaga ang makukuha doon guys. But yeah, ito. Pang, panglinis, pang cleanse. Hindi ko naubos guys. Ang laki nun. So, ubusin ko yun bukas.
But sa ngayon, uh, mag-aalas siyete na, six thirty-nine na ng hapon. So, dito na lang magtatapos ang vlog natin para makapag-edit ako, guys. Wala na akong gagawin. Matutulog na lang. Hindi muna ako matutulog. Wala na akong gagawin. Mag manunood na lang ako ng vlogs or manonood ng T V. So, or magsusulat ng journal. Wala na masyadong ganap. But thank you sa pagsama niyo sa vlog na to. Ngayon, mag-like and subscribe. Salamat po. Ingat. Love you guys.